Okay, mga kabingbing, naa ta karon diri sa Hapitan Beach. Oh. <clears throat> Mao ni atong kuan, mga kabingbing, oh. Kanon hurot na. Kinilaw na pa. Kindi na. Bihon. Spaghetti. Oh, na pa, mga kabingbing. Kusuman. Kamote, oh. May kamote. Sausawan. Isda nga sinugba, mga kabingbing. Hurot ang litson, mga kabingbing. Oy, naa pa litson, mga kabingbing, oh. Okay. Mga kauban, mga kabingbing, oh. Ang uban to nagsakay sa kon, mga kabingbing. Sa tawag na? Banana. Ah, banana boat. Sila, mga kabingbing, oh. Sakay sila. Okay. Kita kami dire sa may kabingbing kay magpabusog sa mi kayo. <laughs> Okay, update na lang, mga kabingbing. Salamat. Ay na pa yung Manila, mga kabingbing, oh. Okay. God bless you.